So ito, itong yung nakikita natin ay si Roland.
Ayan o, may tao. Kita mo? Buti buhay pa eh.
Yan yung nakaligtas na kapatid, tama?
Buti walang pating. Bak uh, baka mangisda. Life jacket! Alamin natin mamaya kung anong nangyari.
Makikita mo, pagod na pagod na siya. Oo, hinang-hina na.
Naon nakabangga sa iyo? Bangka ang sinakyan niyo?
Sir Roland, ikwento niyo po sa amin, ano po ba ang nangyari sa inyo nung August nine? Kailan po kayo nabangga?
Opo, ma'am. August ten po, alas dos po ng madaling araw.
Nung bumangga sa inyo yung cargo ship, sir, nakita niyo po ba may ilaw, may ilaw naman po ba kayo noon? Kumbaga, makikita kayo ng isang cargo ship sa malayo?
Opo, opo, kasi dalawa po yung ilaw namin, blinker po yun, ma'am.
Mm-mm.
Nakatali po ng bangka namin po. Um, doon po sa may bandang harapan po kami tinama ng barko po, ma'am.
Mm-hmm.
Tapos nung tumalon kaming magkapatid, paglagpas ng barko, hindi ko na kita yung bangka namin.
Mm-mm. Okay.
Kasi una ko pong hinanap yung kapatid ko.
Okay. Nakita niyo po ba yung kapatid niyo, sir, nung pagtalon niyo pong dalawa?
Opo, bali paglagpas po ng barko, hinanap ko siya.
Mm-mm.
Tapos medyo natagalan siya po pag ano, pag-ahon kasi parang nalubog din siya, ma'am. Tapos nung nahanap ko na siya, na nahawakan ko siya, akala ko okay po siya.
Mm-mm.
Yun pala, parang natamaan talaga siya ng barko kasi nakainom yata siya ng maraming dagat.
Ano po nangyaring sumunod, sir? Bakit po biglang nawala ulit si Sir Roldan?
Um, kasi ma'am, parang nawalan po siya ng malay, hindi na po siya kayang lumangoy.
Mm-hmm.
Kaya yun, nung hindi na siya makalangoy, nawalan siya ng malay. Tapos maya-maya, parang papalubog na po siya, ma'am, papalubog na po pailalim. Kaya ano, binitawan ko na lang po.
Okay.
Kasi baka kaming dalawa rin ang lumubog, hindi, hindi ko po siya kayang dalhin, ma'am. Eh. Medyo maalon po kasi ng gabing yon.
Sa palagay mo ba, sir, kasi sa ngayon, hanggang sa ngayon, ay tinitignan pa po, hinahanap pa po ng ating uh, mga taga Philippine Coast Guard ang inyong pong kapatid. Uh, sa palagay niyo po ba, um, may pag-asa po kaya na ang inyong kapatid ay nakasurvive sa nangyari po?
Hindi po ako nawawala ng pag-asa po.
Mm-mm.
Buhay po siya hanggang ngayon.
Nung panahon po ba na yun, kayong dalawa lang po talaga ang pumalaot, sir?
Ang bali, apat na bangka po kaming pumalaot nun, ma'am. Tapos nagkahiwalay po kami sa laot kasi marami ng kumpuya na naka, ano doon, Tapos bali tag, sa isang buya, iba po yung nakatali.
Ah.
Bali kami po yung nakatali doon sa isang buya na yun po, doon po kami nabangga.
Up.
Sir, ano po ang estado ng paghahanap po dito kay Sir Roldan Marientes?
Sa ngayon po, ma'am, hindi po kami tumitigil sa pakikipag-ugnayan po sa lahat ng sa ibang ba- barangay po, nagkakandak po kami ng ano na ah, coordination din information dissemination po na ito nga pong si Rol, ah, Roldan Marintes po hanggang ngayon ay nawawala po.
Mhm.
Kaya po hanggang ngayon ah, nakikipag-ugnayan po kami lalong-lalo po sa mga coastal barangay, yung mga fisher folks po na ah, araw-araw na naglalaot.
Mhm. Mhm.
Ah, palagi po namin ina-advise na kung sakali po man na makita si Roldan Marientes po ay ma- kaagad pong i-report sa amin, ma'am, para po sa report din po sa pamilya nila, ma'am, na kung ano pong nangyari, ma'am.
Nagkaroon na po ba, sir, ng diving team doon po sa spot, doon sa location kung saan po sila nabangga ng barko?
Kasi napuntahan po namin yun, ma'am. Ah, nasa ano na po yun, ma'am, nasa kalagitnaan na po talaga, nasa na napakalalim na po talaga, ma'am, ng dagat doon, kaya mahirap po doon, ma'am, ma'am, i-dive, ma'am.
Mm.
Kasi sa ano na po siya, sa pagitan na po ng Burias at Sibuyan Island, kumbaga, yun na nga po, ma'am, ya, nasa, parang nasa highway na po siya, ma'am, kasi ah, ang isa po nga inaano, ma'am, kasi marami pong dumadaan ng barko, kaya po sa ngayon, ma'am, nahihirapan nga din po kami matrace yung ano kasi sa kadamihan po ng barko na yun na dumadaan po doon, ma'am.
Mhm. Mm. Paano po kaya itong cargo ship na nakabangga sa kanila? Is there a way na ma- ma-identify po natin kung anong cargo ship yan para mapanagot din?
Opo, ang amin pong uh, himpilan po ay hindi tumitigil po, ma'am, sa pagkikipag-coordinate po sa ibang opisina, ma'am, para nga po ma, ah, ma-identify po yung barko na yun, ma'am, kasi sigurado naman po uh, pupunta yan sa isang lugar, ma'am, na yung sa destination nila, ma'am, na may Coast Guard din kung dito po yan sa ano lang sa local, ma'am. Kasi po ah, lahat po naman ng barko, ma'am, ay dumadaong po talaga yan sa mga pier, ma'am. Kaya ma'am, ang ano ang aming himpilan, ma'am, ay nagkakandak po talaga ng investigasyon po, ma'am, para nga po, ma'am, matrace po yung barko na yun, ma'am, na nakabangga po din sa bangka, ma'am.
Okay. Pero yung description, sir, nung barko, kung ano po yung nakalagay, siguro mga markings doon, na nakuha niyo na po lahat ng impormasyon na yan kay Sir Roland.
Opo, opo ma'am. Meron na po kami mga picture, ma'am, pati video, ma'am. Nakuha na po namin, ma'am, kay Sir Roland, ma'am. Meron na po kaming kopya, ma'am.
Okay. Oh.
Kaya nga po, na, na ipaabot na po namin sa taas, ma'am.
Okay. So, so far, based on your coordination with the karatig na mga barangay at mga ah, lokalidad dyan, no, yung mga pampang na malapit, wala pa po silang any information sa mga baka may napadpad po na ah, lalaki dyan na mukhang twenty-two years old or kamukha po ni Sir Roldan, wala pong ganon.
Sa ngayon po, ma'am, wala po kasi ang sa ano nga, lalong-lalo po, ma'am, sa Sibuyan si ma'am, kadalasan po, ma'am, mga may nangyayari pong mga missing, doon po siya, ma'am, napapadpad sa Sibuyan, ma'am, kasi papunta po talaga yung padpad ng ano ng kahit bangka.
Mm-hmm. Sibuyan.
Opo, Sibuyan Island po.
Okay. Sa Sibuyan Island po, kayo po ay nakapag-coordinate na din?
Sibuyan si po. Opo, opo, ma'am. Opo, ma'am. Araw-araw po kami nakipag ano doon, ma'am, uh, nakikipag-coordinate, ma'am.
Okay.
Usually, mga gaano po katagal yung tinitingnan natin na turnaround time para po mabigyan ng ah, update yung atin pong pamilya na nawawalan po ng kamag-anak?
Siguro po mga two weeks po siguro, ma'am, maano po natin ng ano. Ah, mag-ano din.
Mga two to three weeks.
Opo, mag-ano po kami, ma'am, sa higher headquarters, ma'am. Mag- mag-advise, mag-physical advice po kami, ma'am, para din po matulungan kaagad po ang pamilya, ma'am.
Sir Roland, narinig niyo po yung update ng ating ah, Coast Guard.
Ah. Opo.
Mm-mm. So far, sir, ang sinasabi po nila ay ah, nakapag-coordinate na po tayo with ah, mga karatig barangay ninyo at dyan po sa isang isla na malapit po, yung may pampang. Kasi ang sinasabi nila ay doon po karaniwan na napupunta yung ah, mga ah, bagay-bagay ano, na nahulog po kasi yung agos daw ng or yung alon ng dagat ay doon daw po papunta. So kami po dito sa Wanted sa Radyo, hindi po kami titigil din para po ah, tutukan yung kaso nyo with the Philippine Coast Guard at ah, dasal po namin, Sir Roland, na makita po ang inyong kapatid na si Sir Roldan. Yes po.
Salamat po. Ari po sa amin.
Kayo mag-alala, Sir Roland.
Salamat po din.
Opo, kung kayo po, mahanap po talaga kasi isa din yan. Kaya tinanong ko kanina kay P O two Donald Canoy, kung mahanap po natin, ma-identify based sa mga description ninyo kung sino po itong cargo ship na ito, mapananagot po natin yan, natutulungan po namin kayo magsampa ng kaso, sir. Kasi kagaya ng sinabi ninyo, if fully equipped po kayo ng mga ilaw at meron po kayong warning devices sa bangka ninyo, hindi po da- makikita nila kayo sa radar nila eh. Hindi naman po, yung mga ganyang malalaking barko, dapat nakikita nila yung mga nakapaligid na maliliit na bangka. Otherwise, lahat na lang yan sasagasaan nila. So, meron po talaga silang liability doon at wala po kayong dapat ipag-alala, Sir Roland, kapag yan po ay nahanap, kami po mismo tutulong po para masampahan po ng kaso at kaukulang reklamo po yung cargo ship na yan.
Mm, maraming maraming salamat po, ma'am. Kasi wala po kaming kakayahan para po paglaban po yung ano namin, karapatan.
Mm-mm.
Kasi mahirap lamang po kami.
Mm-mm. Yes po, opo. Oo.
Ayun, ayun po, maraming maraming salamat talaga.
Mm-mm. Wala pong ano man, sir.
Sana po makamit po yung hustisya para sa amin.
Yes, sir. Wala pong anuman at nandito naman po ang Wanted sa Radyo, sir, at ang Access Party List. Hindi po namin kayo pababayaan. At again, kami rin po mismo tututok po para alamin kung nasaan po itong cargo ship ninyo. At unang-una po, dapat mahanap muna, na, muna natin yung kapatid ninyo. Ano? Para sana po ay siya po ay ah, ligtas at makapiling na po ng inyong pamilya.
Opo, opo.
Mm-mm. Magpakatatag po kayo, Sir Roland, at ah, sa inyo pong pamilya, pagdadasal po namin kayo dito para po maging ligtas po si Sir Roldan. Salamat po, sir.
Um, thank you din po.